Mga idol, samahan niyo ako. Punta po ako ng Davilan. So kung maulan, hindi na ako punta sa dulo. Davilan sa bundok ng Carmona, Cavite. Yan, dadaan ako mga idol. Yan. Dito ako sa may crossing. Yan. Maguyam. Maguyam. Papasok na ako papuntang Davilan. Mga idol. Ay kung umuulan, kaya kung saan maabutan, hinto ako, babalik na naman sa lugar ko sa Barangay Acacia, Silang, Cavite. Solo flight lang ako mga idol. Solo flight. Tingnan nyo yung ano ko, yung bike, road bike. Yan o. Solo flight lang. Mabilis ito. Ang ano kaso lang yung driver, ano na, citizen na. Pero may kabilisan din. Takbo rin ng 45 speed. Pero citizen na, makatakbo rin ng 45 speed. Solo flight lang si Mario, Super Mario mga idol. Dito, itong lugar na dito.
Ito na ako
Kung wala kayo pang bahay, marami dito, bakante. Alright.
Ay, lalakad.
Punta ka doon?
Bababa ako?
Davilan ka?
Oo.
Saan pa nga galing?
Diyan lang, sa bahay, sa bahay.
Ah, sa Kaong?
Ah, dito lang ako.
Oo.
Tapos ko mag-ano, semento.
Ha?
Tapos ko lang magawa, nagbabakod ko sa bahay. Gasim tayo, semento pa ako.
Ah. Exercise?
Ah.
Doon rin ako, dadahan kay, nag-ano ako, vlog.
Saan pa kayo nauwi?
Sa Bulihan.
Kulian?
Oo.
Papunta ako ano, saan ko ako?
Ha?
Saan ko?
Ay, ikaw?
Ah, may simbahan luma. Nandun ako dun eh.
Ah, doon ka?
Ah,
Araw-araw ka ba o ano? Linggo sa linggo-linggo?
linggo-linggo. Bakante.
Saan ang pinakamalayo mong napuntahan?
Mula rito sa atin, Nasugbu, ikot ako ng Kaybiang.
Nasugbu?
Opo, ikot akong Kaybiang sa atin.
Mga ilang oras yun?
Dumating yung tanghali ako umalis doon sa bahay, may bahay ko sa pinsan ko.
Sinong marami kayo?
Ako lang, solo.
Oh?
Oo.
Ah, ako, kung doon ako sa malayo, eh, hindi ako lang mag-isa.
Kaya malayo.
Kasi mahirap pag maano ka ba,
Sa may budget, kahit malayo.
mabutas yung gulong mo.
Ito, bagong gulong, napapalit ko lang ng gulong.
Okay lang kung may ha?
Papalit ko lang ng mga gulong ko.
Okay, okay lang yung mayroon namang mabait na rider na mag-ano, mag-assist sa'yo.
Araw lang. Ano pinakamalayo na narating?
Ako? Ah, Talisay. Talisay to ikot kami, paakyat doon sa may Laurel.
Ako naman.
Ang labas kami, Alfonso.
Ako naman, Fantasy, pababa.
Pero hindi ko kaya akyat.
Kami, dalawa kami ng tatlo.
Ha?
Punta kami ng Fantasy.
Nakapunta ka na doon?
Fantasy, Sungay, pabalik. Ikot kami.
Nakapunta ka na Talisay?
Fantasy lang, ano lang, Fantasy.
Ah, hindi ka nakapunta doon.
Sungay.
Ah, sa Sungay.
Ano, baba kami.
Ah, nakapunta ka rin doon sa ano, sa Ternate, yung ano, yung tunnel doon.
Sa Kaybiang?
Oh.
Hindi ako, galing ako sa po.
Ah, doon ka dumaan?
Tagaytay ako, dalawa kami ng pinsan ko.
Ah, iniikot mo?
Ikot ko.
Ah, dito sa Laguna, nakapunta ka na?
Hindi pa ako, hindi pa nakakaabot dyan.
Nakapunta na akong Laguna eh. Sa Nuvali.
Matagal na kasi ako dyan, Nuvali na ako.
Nuvali ka, tapos Tagaytay.
Nuvali, tapos Marcos Mansion.
Saan? Kami ako eh, Nuvali, ay galing ako sa Silang, ay sa Kulingan. Dami kami nadaanan eh.
Tagal mo kasi napakati mag-bike, nasira yung bike ko.
Oo, sa Laguna.
Nasira yung bike ko.
Yung ano ni Marcos, doon sa taas, hindi lang kami umakyat.
Hindi ako nakarating. Gusto ko sana Rizal.
Hindi lang kami umakyat doon sa taas.
Masarap pag Rizal, may mga kasama.
Ha?
Masarap pag may kasama.
Oo.
Galing Rizal.
Kasi pag ikaw lang mag-isa, siguro ka eh. Mas maganda nung may kasama kayo, sabi pahinga. Oo, hinga mo na.
Pero bike lang, okay na yan.
Oo. Kung ikaw lang isa, mayroon naman doon na marami naman na bike. Sabay ka sa kanila.
Doon ako sa Tanay, nagtira ako doon.
Kung makasabay ka sila, kung mabilis, maiwan ka talaga.
Hindi ko nakamotor. Doon ako galing sa Tanay, bago ako lumipat dito.
Ha?
Sa Tanay po. Tanay Sampaloc, doon ako nagtira, matagal ako nagtira doon. Yung nandun ako, nagbabike ako sa Santa Maria.
Sa?
Santa Maria Laguna, nagbabike ako doon.
Ikaw?
Yung bike ng pinsan ko gamit ko.
Santa Maria?
Oo. Doon sa Sampaloc.
Saan ang pasok mo yun doon?
Doon sa Sampaloc.
Dito ka daan sa may Biñan?
Sa Sampaloc na.
Ha?
Mataas.
Ah, dito pa sa ano, Tagaytay?
Sa QC.
Oo, yan, oh.
Oo,
Ako nakapunta ako dyan, lampas ng Tagaytay yung tawag yun na Yoho, ya, Uyo. Barangay yun. <clears throat> Malayo-layo na rin.
Tapos ko ng mga bata na daan dito.
Ang ano mo lang yung papuntang Tagaytay, paakyat na ba?
Ko. Galing Tagaytay, lasing ko. Kasi pinsan ko sa nasa ako sa Single.
Ah,
Lalo kami doon, dalawang bike kami. Pero dalawang kotse. Pero yung karga ng bike namin, nakakarga. Yung pinsan ko, inay ko. Ako, nagsalo ko.
Maganda, oo.
Sabi ko, bawal
Maganda kay mayroong mag-rescue sa inyo.
Sabi ko, bawal na ako. Bibigyan pa ako. Di pa ito yung guma ko. Palit ako. Bago yung interior ko to, goma.
Ah.
Bago. Salamat tayo doon, ano kaya ng
Ano ang pangalan mo?
Richard.
Ha?
Richard, oh.
Sino?
Yun ako na uwi, lahi ng mga ika.
Sa?
Nakakita ko. Pero siyo. Lahi ng mga ika.
Diba?
Oo.
Ano pangalan mo?
Richard.
Richard?
Bakit sa Facebook?
Ah, Richard. Ako, Mario.
Richard Pogi. Ay nung ano, nakakatuwa ako pag napunta akong Tagaytay.
Ah. Oh.
May nakasabay ako yung grupo taga Manila.
Oh.
Sa grupo sila, nakasabay. Hindi, narira ko pa uwi.
Oh.
Nanalo pa ako.
Nanalo ka na ng karera?
Hindi, naghahabulan lang kami.
Ah.
Binidyo nila ako, may grupo pala sila. Dito.
Habulan kayo?
Oo.
<laughs>
Naka-video, in-upload ko sa video sa Facebook eh.
Ah, ikaw, hindi ka nagkaroon ng vlog?
May grupo sila, binibidyo nila ako.
Ah, grupo.
Nakita ko sa ano nila, sinare ko sa Facebook.
Oh.
Nandun yung video ko, naghahabulan kami, binibidyo. Sa Manila, Manila,
Ah.
Dalawa.
Ano ang pinakabilis mo speed? Maabot ka ng 60?
Dito lang sa Panyak, di ba rin Tama, takbo lang.
Ha? Ha? Sa tansya mo, mga ano ka, speed? Mga 40.
Tatakbo lang ang 40.
40.
Ah.
Bilis na rin yun.
Sarap pa, ano eh, lasing ko, bilis eh. Highway, non-stop.
Oo. Eh, ito, bilis ito.
Uwi namin.
Ang ano lang ito, dala, citizen na eh. <laughs> Bilis na eh.
Yung matanda ng Manila.
Oo, kita ko.
May matanda nagbabike doon.
Oo.
Tinanong ko, tay, matanda.
Sing.
Sa
Oo.
isang importante.
Siya lang mag-isa.
Dalawa sila, si Gordon yung kasama niya.
Namista ako doon sa nila.
76 na edad niya, lakas pa. Naka-road bike din. Bata. Lakas pa.
Malakas pa buhataw.
Road bike.
Ah, ganun ba?
Sarap dito pag ano. Nababa ko dito pa uwi, highway ako.
Highway ka? Ah,
Masarap tumambay.
Saan ko doon?
Ano na?
Saan ko? Saan ko ba ito? Sa may Nirvana ka?
Sa gold? Asan?
Saan ko yung gold?
Ah, dito sa may paliparan niya?
Papasok ng Maynila.
Paliparan?
Hindi. Kaya ano sa Carmona, nasa
Oo, Carmona nga. Kasi alam ko yan eh, ano yan, kung dito ka dumaan sa may Satod, hindi, alam ko yan kasi nagtrabaho ko sa Tos dati, sa golf.
Diretso, stoplight.
Alam ko dyan yung daanan na yan. Pa Silkas, Silkas ka.
Sa ano yun? Saan ko? Ito ang Saan ko ba?
Oo, Silkas ka dumaan. Tapos, eh, pupunta ka San Pedro, madaanan mo ng simbahan dyan.
Di mga puti.
May simbahan dyan, San Agustin. Dito ka papunta sa, ano, oh, makita mo yung sabi mo, yung tattoos na yon.
Sabi ko lang. Ah, ah, di niya ako.
Oh. Diyan.
Di niya ako. Wala lang magbike. Hindi na magmamadali.
Ha?
Wala lang. Wala lang.
Oo.
Ano ba ba? Makakapunta kayo ng pare.
Oo.
Pagka ako kayo nagmamadali, mainip kayo pumunta.
Saan?
Pagka inapura takbo, nakakainip.
Oo.
Nakakatim naman dun eh.
Kainip talaga. <laughs>
Kalibahin ko ba ito?
Tapos kung apura mo, parang yung hang, ano mo, yung hingal, ano ba?
Yung first time ko mag-bike ng Nasugbu eh. Nakasingit ng Kaybiang Tunnel eh.
Oo.
Pagdating sa kalahatian ng Kaybiang, nakakibiyang, pagdating ko ulit.
Oo.
Tapos na ako ng tunnel, kumain ng belong niya.
Oo.
Sabi ko, ate, parang hindi na kaya uli eh. Dadaan pa lang ako sa kapitay, binti ko, kita ako parang nagka.
Ah.
Tapos, hindi ako makapidal. Hindi ko malakas.
Ah, cramp. Cramp ka na.
Nakaganyan.
Mayroon nakaano kami, nakakwento.
Na,
Mayroon kami nagkwentuhan sa Talisay. Iko, ilang taon?
nag-update ako, hindi ako makano.
60 plus na rin siya. Sabi niya, ilang taon ka na, Tay? Sabi niya, 65 na ako. Sabi ko, sino kasama mo? Ako lang. Sus, pagdaanan namin, mayroon nagawa doon mga kalsada ba, na ito nga kuwan. Mayroon na cram dito. Tinutulungan namin kaya hindi na makatayo.
Naka-.